Hindi nakapagpigil si Ai-Ai Delas Alas na ibahagi ang kanyang nakakadismaya at unexpected experience kasama ang kanyang alagang aso na si Sailor. Pinalabas sila ng coffee shop dahil bawal pala ang magpasok ng pets. Nangyari ang insidente habang malakas ang buhos ng ulan nitong Sabado ng tanghali, July 19. Nagpunta si Ai-Ai sa Starbucks Don Antonio para ibili ng pagkain ang kanyang driver at personal assistant. Nang pumasok daw si Ai-Ai sa loob ng coffee shop, hindi niya napansin ang babala na bawal ang pets kaya kampante siyang isinama ang pet dog niyang si Sailor. Nakasakay sa stroller si Sailor na parang tao rin ang kanyang trato. Maraming inumin at pagkain ang in-order ni Ai-Ai. Habang hinihintay niya ang mga kasama, pumuwesto raw siya sa isang mesa. Pero bigla raw tumahol ng isang beses si Sailor dahil nakarinig ito ng malakas na tunog.
Hello? Ayan, nakatambay kami ni Bebe. Ni Bebe Sailor. Nakatambay kami sa labas dahil na-evict kami. Kasi hindi ko nakita na bawal pala ang dog sa Starbucks dito sa may Don Antonio. Kasi yung ano nila, yung no pets nandito sa gilid. Pero nung pumasok ako, naka-order na ako at lahat-lahat. Nakaupo na ako siguro ng mga 20 minutes. Saka lang nila sinabi na bawal. Sabi ko sana hindi na ako umorder ng madami. Dapat pagpasok ko pa lang sinabi niyo na na bawal. 'Di ba? Sa part na yan, na-miss ko sa Amerika. Kasi si Bebe Sailor, pwede siya sa lahat kasi service dog siya eh. Pwede siya pumasok. Ngayon, kami ay tambay sa labas. Sa labas.
Matapos naman ang insidente ay gumawa ng open letter si Ai-Ai Delas Alas para sa pamunuan ng Starbucks. Nagbigay siya ng mungkahi sa pamunuan ng Starbucks na lakihan ang paalaalang ipinagbabawal sa loob ng kanilang coffee shop ang pets.
Hello? Ayan, nakatambay kami ni Bebe. Ni Bebe Sailor. Nakatambay kami sa labas dahil na-evict kami. Kasi hindi ko nakita na bawal pala ang dog sa Starbucks dito sa may Don Antonio. Kasi yung ano nila, yung no pets nandito sa gilid. Pero nung pumasok ako, naka-order na ako at lahat-lahat. Nakaupo na ako siguro ng mga 20 minutes. Saka lang nila sinabi na bawal. Sabi ko sana hindi na ako umorder ng madami. Dapat pagpasok ko pa lang sinabi niyo na na bawal. 'Di ba? Sa part na yan, na-miss ko sa Amerika. Kasi si Bebe Sailor, pwede siya sa lahat kasi service dog siya eh. Pwede siya pumasok. Ngayon, kami ay tambay sa labas. Sa labas.